Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Anthony Edwards nga na po ang magiging M V P sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga na po ngayong araw ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Mismong E S P N na nga po mga katrops ang nagsabi na ang M V P award nga na po para sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season ay pag-aagawan lamang ng ilang mga superstar kagaya na lamang ni Luka Doncic ng Dallas Mavericks, Nikola Jokic ng Denver Nuggets, Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers at ni Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder. Ngunit kung ang dating N B A player at ngayon sikat na N B A analyst na si Kendrick Perkins ang tatanungin, naniniwala nga na po ito na makukuha ni Anthony Edwards next season ang kanyang kauna-unahang M V P award sa kanyang karir. Bagamat man nga po napakaraming mga magagaling na players ang Wolves, ay nakasalalay pa rin nga po kay Ant-Man ang magiging kalagayan ng kanilang team sa standings ng Western Conference. Kakagaling pa lang naman nga po ito sa kanyang napaka-impressive na playoff run kaya magagamit nga po niya ito upang magkaroon ulit siya ng magandang performance. At matapos lamang nga po mga katrops na kumalat sa internet ang sinabi ni Perkins, ay hindi na nga po napigilan pa ni Edwards na matuwa ng husto sa naging prediksyon sa kanya nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ngayong araw ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Para nga po mga katrops makabuo ang Lakers ng bakanting pwesto para sa kanilang pinakabagong big man na si Christian Koloko, ay napilitan nga po ang kanilang team na tanggalin at i-waive ang two-way contract ng kanilang undrafted sharpshooter na si Blake Henson. Kaya dahil nga po dyan ay magiging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan kakailanganin na nga po niyang maghanap ng bagong team kung gusto man nga po niya na makapaglaro pa sa darating na bagong season. Pero ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, inaasahan nga po na hindi rin naman magtatagal ang kanyang pangalan sa free agency market dahil sa kanyang talento pa lang ay sigurado na meron at merong kukuha sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, tuluyan na rin naman nga na po itong pumirma ng Exhibit ten deal o training camp contract sa koponan ng Golden State Warriors. Yes, sa dami nga po ng mga teams na gustong kumuha sa kanya, ay ang G S W nga po ang kanyang pinirmahan dito. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, sakto rin naman nga po siya sa playing style ng Warriors gayong tumitira rin naman nga po ito ng forty-two point one percent sa three-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.